Guys, today is Saturday. Nandito na naman ulit kami sa Daska. Kasi every weekend, dito sila nagpa-practice. Inano ko muna yung baso kasi naguguluhan ako sa ano, kakatapos ko lang kumain na yan, nag-ano kami, nag-cup noodles kami ni Princess. Ayan, inaantay lang namin yung coach nila kasi wala pa. Pa-practice na naman sila. Tapos, bukas pahinga nila and hindi ko sure kung may practice sila sa Monday. Mamaya mapag-uusapan pa. Ayan, naantay na kami ng coach nila. Doon pa, ang dami na. Meron din.
Sige lang, mag-practice lang kayo dyan, kids. Ako dito, chill-chill lang. Ayan.
Kitang-kita pala lahat ng sumpa dito sa iPhone. Wala pang filter to. Guys, so ayun, nandito na pala kami sa bahay kanina pa. Actually, nakatulog na kami. Nakatulog na ako. Kasi nga sobrang antok ko dahil ang aga namin nagising kanina umaga. Kanina, ang aga namin nagising. Ang aga namin kanina umaga, practice nila Princess. Siguro mga six A M gising na ako. Hindi. Uh, five A M pala gising na ako kasi umalis si Daddy Chris. Tapos natulog ulit ako. Tapos bumangon ako ng seven na. So, ayan. Ang gagawin natin ngayon, um, magsasaing na muna ako ngayon. Kasi nga, pauwi ngayon si Daddy Chris. Nagbago na naman yung schedule nila. Bumili pala ako ng caramel tarts kanina sa, yun. Wait lang. Para kasi may pumuputok-putok doon sa labas. Bumili ako ng caramel tarts. Dumaan kasi kami ni Princess sa Hyper kanina. Bumili ako napkin niya. Kasi meron siya. Ayan. Tapos, yun. Napadaan na rin ako. Pabili na rin ako ng ganito. <laughs> Hindi talaga maaari. Ewan ko ba kung ako lang to. Sabihin ko, o sige, ano, mag-hyper ako, tapos bibili ko, sabon lang. Yun. Ayun sa mindset ko, sabon lang talaga bibilin. Kasi nga, nagtitipid ka, di ba? Kasi nga, ano, budget, budget meal lang talaga yung pera mo. Binabudget mo lang. Budgeting ka na. <laughs> Binabudget mo lang yung pera mo. Tapos pagdating doon may makikita ka, dampot, dampot, dampot. Ayan. So, hindi talaga sabon lang ang mabibili mo. Eh, kanina sabi ko, napkin lang bibilin ko. Eh, may nakita akong ganito. Tapos, namimiss ko na kumain nito. Ang sarap nito, guys. Favorite namin to ni Princess. Uh, two, four, six, eight, ten. Sampu yung laman niya. Nasa one hundred twelve pesos siya. Mahal siya, pero masarap naman siya. Caramel tart.
Hindi ko alam kung saan gawa, kung saan galing tong lugar. Sasaing na muna ako. Tapos, hindi ko pa alam kung anong ulamin namin kasi hindi ako nag, hindi kami nagluto ng ulam ngayon. Kasi nga, anong oras na kami umalis si Princess kanina, seven. Oh, oh, mga seven thirty na kami umalis. Wala nang time talaga magluto-luto hanggang ano. Kumain na nga lang kami kanina doon sa labas. Ang gastos namin ngayon guys, sa totoo lang. Kasi nga, walang time. Hindi ko siya pwedeng hindi asikasuhin kasi nga, uh, basta kailangan, kailangan kasi nandun ako. Hindi ko siya, hindi ko kasi pwedeng i-explain dito sa ngayon. Ma-explain ko na lang next time. Kasi baka may mga nanonood na teacher o di kaya kalaban nila, gano'n. <laughs> Ayan. Mm. Masarap to.
Chill Saturday night. Ito lang yung kaya ko guys. Yan. Sarap na sarap ako dyan. Tapos maraming maraming yelo. Ay siya. Wala na. Nabuhos na siya. Saturday naman ngayon. Para marelax yung katawan. Isa lang to guys. Huwag kayo mag-alala. Pangpatulog lang siya. Bumula. <laughs> Ang sarap na ito. Pinatsu na garlic flavor.
Guys, paminsan-minsan lang ito ha. Pag gusto lang talaga namin mag-chill-chill ng asawa ko. Pag Sabado, ganyan. Walang pasok kinabukasan. Yan. Nagde-date din kami paminsan-minsan sa bahay nga lang.
Mangyayari? Ano kaya mangyayari?
Kasi magastos sa labas.
Pila nila.
Kwentuhan onte.
Pila nila.
Ganun.